Bunso, sige na! Tumakbo ka na!
Sige, damputin na yan.
Kailangan ko umiyak eh. Kasi tatay kita. Ang sabi mo nga, wala akong choice eh. Ang yabang mo kasi. Hindi mo na pala kaya. Sabi mo sa akin, hayaan mo ako diskarte ko. Diskarte ko to! Ikaw na diskarte.
Inay, inay.
Oh.
Kunin niyo lahat ng importanteng gamit niyo. Tsaka na ako magpapaliwanag.
Bakit ba? Ano ba? Ano bang nangyari?
Tsaka na ako magpapaliwanag. Sinabi. Tata Kanor, kumuha na kayo ng gamit niyo.
Oo.
Tata Kanor! Kanor, balik! Balik! Pasukin niyo!
Paano si Hudlo?
Susunod yun, halika! Dali!
Hudlo, anak! Dalian mo!
Dalian niyo!
Dali!
Saan nagpunta? Wala! Nasibatan tayo ng mga...
Tayo na!
Naipagtanong na namin, sir. Pero walang makapagturo kung nasa na sila ngayon.
Sinasabi niyo ba sa akin na dapat na natin tigilan ang paghahanap? Hindi naman, sir. Kaya lang...
Kaya lang ano? Wala ba kayong mga utak? Kung kailangan magdagdag ng mga tao, gawin ninyo! Halughugin lahat ng sulok ng Maynila, lahat ng imbornal, lahat ng kanto, lahat ng pwede nila pagtaguan! Dalhin niyo sa akin ang ulo ni Hoodlum or... Naiintindihan niyo, mga...
Hello?
Hello, si Boji ito.
Oh, Boji. Sir, si Boji ho.
Hello, Boji.
Sir, alam ko na pinagtataguan nila Hudlo. Kung gusto niyo, sasamahan ko kayo ngayon doon.
Pasensya ka na, Insan Doming, ha. Dito ko muna patutuloyin si Inay at saka si Tata Kanor. Kasi may konting problema sa Maynila, eh.
Sa inyo ang lugar na ito. Binabantayan ko lang. Mabuti nga yun at may makakasama ako. O, paano? Sandali lang. Maghahanda muna ako makakain, Tata Kanor. Chanita.
O sige, tama-tama para pagkatapos natin kumain, babalik na ako Maynila.
Sige.
Huwag ka nang bumalik dun, anak.
Oo nga, Hudlo. Delikado pag bumalik eh. Baka mapahama ka.
Hindi ho pwede, Nay. Nangako ako sa mga kaibigan ko na kapag alam kong ligtas na kayo, babalikan ko sila at dadalhin ko sila dito.
Mag-iingat ka, anak, ha?
Tata Kanor, kayo na munang bahala kay Inay. Kapag may kailangan, sabihin niyo na kay Doming.
Te, andyan na ba yung dalawa? Gutom na gutom na ako eh. Kagabi pa ako hindi kumakain.
Alam mo naman, nag-iingat lang yung mga yun eh. Darating na yung mga yun.
Ate, ate!
Ano na naman yon? Kulit nito eh.
Ate, ate!
Ano?
Mga kalaban dumating.
Ha?
Ano gagawin natin?
Mabuti pa, Bunso. Tumakas ka na!
Pero ate!
Tumakas ka na! Bilisan mo! Ako na bahala dito! Bilisan mo! Bunso, sige na! Tumakbo ka na! Bunso!
Bunso! Dali! Gugutom na ako! Dali!
Pare, wala eh.
Ha?
Wala sila rito.
Wala.
Pare!
Dadalhin ka namin sa ospital.
Pare, ano nangyari?
Udlo, si ate, dinala ng grupo ni <laughs> Jimbo. Tulungan mo siya.
Ba't nila nalaman ito lugar na to? Tayo lang nakakaalam nito eh.
Si Boji lang nakakaalam dito, pare. Si Boji lang! Si Boji lang!
Vic,
Oh.
di ba matapang na ako?
Matapang ka, matapang ka.
Di sasama niyo na ako sa lahat ng mga lakad niyo. Di ba, Junior?
Oo. Sa lahat ng lakad, Bunso. Kung gusto mo bukas din, titira tayo, kakana tayo, kakatok tayo ng mga kotse, pare. Bukas na bukas din, pare. Ha? Bukas na bukas din. Gumising ka.
Namatay si Bunso dahil sa'yo. Huling langit mo na yan.
Udlo. Udlo. Pare naman. Patawarin mo na ako.
Magdasal ka na, Tol.
Magsigalot kayo! Hudlo! Nagkakamali ka! Saan ka pumunta? Dito wala kang lugar hindi ko kayang pasukin! Tangina. Pinasok ako. Maiwan kayo rito. Kukornerin ko yun. Abangan nyo rito, ha? O ano ba nyo? Kumilos na kayo!
Tara na, Hudlo. Tumakas na tayo.
Bumaba ka na.
Hindi kita pwedeng iwanan dito. Ano ba? Tara na, tumakas.
Bumaba ka na. Kailangan natin tapusin ito ngayon. Magtago man tayo, hahanapin pa rin tayo ni Jimbo. Kahit saan tayo magtago. Kaya kailangan ngayon na. Baba!
Hindi. Hindi kita pwedeng iwan.
Bumaba ka na!
Mag-ingat ka. Hudlo! Yung baril mo!
Pare, wala ka ng bala.
Sa palagay mo, ikaw meron? Ha? <laughs>
Pare, may bago akong dala.
Nakapagpaalam ka ba sa nanay mo, pre? Dahil dito ka na malilibing.
Ewan ko sa'yo.
Pagtatagalin pa ba natin to?
Hindi na. Tatapusin ko na ang kahayupan mo ngayon.
Siguraduhin mo lang, Hudlo, na bawat balang lalabas sa baril mo ay dito ang pasok. Kaya dito ang sinta, Hudlo. Dito.
Huwag kang mag-alala. Squalado na kita.